Hi guys! Magandang magandang tanghali po. For today's video, magluluto tayo ng munggo. Ayan guys, ang isasahog natin dito guys, yung laman loob ng baboy, yung bituka. So, unang-una na gagawin natin guys, igigisa natin. Gagawin natin na chicharon, chicharon bulaklak kung, kung hindi na-slice. Pero pag na-slice na, ito na. So, igigisin natin, lagay natin yung bawang, sibuyas, luya, no? Ayan. Lulutuin natin muna guys yung bawang hanggang mag-brownish para mabango, mabango, bango. Ayan. Shout out sa mga mahilig magluto dyan. Ayan guys. Yung uh, bituka ng baboy guys, pinakulo ko to kanina.
Teka, ang gulo mo magpaliwanag, ikaw hindi ko maintindihan eh.
Hindi ko na naipakita sa inyo. Ayan. Halo-halo natin, mekos-mekos. Ayan. Igigisa natin ng uh, katamtaman guys, yung tawag niyan, nagba-brown na nagba-brown.
Ano yun? Eh, ba't mukhang adobe ka?
So guys, hintayin natin. Eh, halo-haloin natin, mekos-mekos natin. Oh, wow, napakasarap ito guys. No? Isahog sa munggo. Ayun, oh. Saka ito, tipid, mura pa. Ayan, oh. Hintay lang natin mag-brownish guys para masarap-sarap. Chicharon talaga, ang chicharon na chicharon. So, itry nyo to guys, napakasarap tong uh, luto na ganito. Yung laman loob ng baboy. Huwag lang palagi guys ha, kasi nakakasama din ng uh, loob, uh, ano to. Kung high blood ka, hindi pwede. Kung may rayuma ka, hindi rin pwede. Yan guys, magba-brownish na na ganito. No? Hahanguin natin yan mamaya para igigisa natin yung balatong munggo. Saka guys, yung munggo na, na ano na to, na, na, na pakulo na, naluto na. Kunting ano na lang guys para mas maganda kung durog na durog, yung malapot na malapot. Ayan guys.
Hanguin natin na ganito. Patayin natin yung apoy. Ayan guys, oh, na chicharon na talaga. Ito yung pinaka-original na chicharon. Chicharon, bitukang baboy. Wow. Ayan guys. Ayun, oh, sarap. So, igigisa natin guys yung mantika, iced tea, sibuyas, kamatis. Guys natin yung luya guys kasi ito yung matagal na maluto. Tapos maglagay tayo ng bawang. Yung bawang kanina linagay natin pampabango. Maglalagay pa tayo kasi hinati ko ito guys para mabangong mabango yung luya. Kung luluto kayo ng ano guys, huwag yung kalimutan yung luya kasi ito yung nagtatanggal ng kung ano man lansa. At saka masarap para sa akin. Yung mga iba guys, hindi nila nilalagyan ng luya. Ewan. Para sa akin, masarap na may luya yung luluto natin. Ayan guys. Mekos-mekos natin na ganito. Tapos lagyan natin yung kamatis. Yo. Yo. Mekos. Shout out sa mga mahilig ng munggo dyan. Ayan. Gisa natin guys. Gisa natin ganito. Para masarap-sarap. Lalagyan ng uh, gusto ko guys yung malapot na malapot to. Yung talagang ano, ayaw ko yung masabaw na ano. Hindi ko type. Ayan guys, lagyan natin ng tubig. Ng ganito. Ayan, oh. Ang bango, ang bango, ang bango guys, ang bango. Tapos durug-durugin natin to guys para hindi siya yung bilog-bilog. Pangit kung bilog-bilog kasi. <clears throat> Takpan natin para guys. Ayun. Ayan.
Lagay natin yung sikreto, pampasarap. Ayan. So guys, wala tayong nakitang dahon ng malunggay guys dahil naubos na. <coughs> Excuse me. <coughs> Ang ilalagay natin yung talbos ng kamote. <coughs> Naubos na kasi ng uh, dahon ng malunggay sa amin dahil malakas ang hangin. Narbis ng hangin yung dahon ng malunggay. Kaya ito, talbos na lang ng kamote. Pero masarap pa rin ito guys kasi masustansya tong gulay na to. Talbos ng kamote. Basta huwag mo lang overcook. Hati-hati natin kasi masyadong mahaba guys. Guys. Masarap to guys yung munggo lalo pag tag-ulan. Ngayon. <clears throat> Himay-himayin natin guys. Mekos, mekos. Para sa akin guys, okay na rin tong mga ulam ko na ganito, yung mga gulay-gulay. Sa isang linggo, pwede na yung isang beses kang mag-ulam ng ba <clears throat> yung karne ng baboy. <clears throat> Guys, lagay natin, hugasan natin ulit. Para malinis naman kahit ganun lang ulam natin. Kailangan kalinisan guys, para malayo tayo sa sakit. Iyon, no? Okay guys. Hati-hati kasi ano. Ayan guys, malapot na to. Ang sarap. Amoy pa lang guys. Sulit na sulit na. Ayan, no?
Ayan na guys, maraming maraming salamat. No? Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. Para updated tayo sa mga lahat na videos po natin. Paki-visit na lang guys yung sa page natin ni Master Papa Edz. Ayan na guys. I love you all. Ingat na. Bye bye.